Happy Sunday everyone! Magandang araw sa ating lahat, lalong-lalo na po dyan sa mga silent viewers namin. Mas madami pala kayo. Thank you sa inyo ha. So ito na nga po, dahil nga po kaarawan ng aking anak na babae, magfo-four na siya, nga, ay four na pala siya ngayong araw na ito. Kaya maaga kaming nagluto ng kanin at nag-butcher sila ng bikal. Ayan, so medyo nahiya ako ng onte, nilinisan ko itong ano sa first floor ng bahay namin. <laughs> At kahit naman wala akong ina-expect na maraming bisita guys, kasi wala masyadong maraming imbitasyon, kasi alam ko naman na kokonti lang talaga yung ihanda namin. So mga kapitbahay lang siguro yung darating. At syempre kailangan maging practical sa ngayon guys, kasi alam nyo, nagmahal naman yung mga bilihin at yun lang talaga yung afford namin. So ayokong, ayokong mangutang para lang magpakabongga guys. So syempre prak- praktikalan lang talaga ngayon, yung bilhin mo lang yung kaya mong bilhin, ihanda mo yung kaya ng bulsa mo, maghanda ka, hindi yung pabongga na hindi mo, hindi mo pala afford tapos galing pala sa utang. Yun talaga yung ano mindset ko guys sa ngayon, kasi naman talaga, <laughs> ay nako, hirap naman talaga kasi magkaroon ng maraming utang. Di bale magkautang kung may paggagamitan ka pang emergency ganon, or may bibilhin ka talaga, napaka-importante na talagang papakinabangan niyo buong pamilya ganon. Ay nako guys, napadami na naman akong nasabi. Ito, dumating si mother at may dala siyang ingredients pang maha. So nagpa-thank, nagpa-thank you naman tayo guys, kasi malaking tulong yon sa amin. At syempre hindi lang yan, pang maha, hindi lang pang maha kasi nagdala din siya ng beans, o di ba? May ihahalo na kami sa pansit. So hinaluan lang namin ng pechay at saka, saka sayote, yun na yun. At syempre super thankful din ako dito sa dalawang kapatid ko kasi sila yung cook for today. So hindi ako masyadong na-stress. Charot! <laughs> And I'm very thankful talaga guys kasi napakalaking tulong talaga yung bilang isang nanay na kagaya ko na hindi makagalaw-galaw kasi nga may binabantayan na Junakis. <laughs> At ito pala guys, ang birthday cake ng Junakis ko. Ayan, tuwang-tuwa siya. Palihim na natutuwa, charot. <laughs> So parang kontento naman siya, wala naman siyang reklamo kung bakit maliit or ganon. So very thankful talaga ako na mayroon akong anak na kagaya niya, na yung hindi mareklamo tapos hindi mapili ba ganon. So ito po yung maniluto ng mga kapatid ko at syempre yung asawa ko. At syempre sinabihan ko na rin siya guys na magdahan-dahan munang tumagay kasi naman hindi niya araw to araw ng anak niya, charot. <laughs> So medyo masuro, masunurin naman siya ng konti, konti lang, charing. <laughs> So hindi talaga nawawala yung tagay kasi naman may mga bisita tayong boys over flowers. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ayos.
Kokuma.
Happy birthday, Abiana.
Birthday! Oh, blow the candle.
Oh, blow the candle.
Blow the candle.
Ah. <laughs>
At ayan na nga po, nagsisimula na po yung kainan guys. At maraming maraming salamat po sa mga dumalo dito sa munting salo-salo namin, munting uh, nakikain sa munting pagkain namin. At syempre maraming salamat din sa dalawa kong kapatid na nagluto, kasali na rin dito yung tsusawa ko. At buti na lang hindi siya masyadong naglasing, charing. <laughs> At syempre napa-thank you Lord na lang talaga ako guys kasi naging successful itong munting salo-salo namin para sa anak namin. So thank you for watching ulit ha.